Wikang magpalaya sa puso't diwa ng Pilipinong tunay. Wikang Pilipino'y laglaw sa dilim. Buhay at diwa ng lahi, lag, lahi naglalayag sa bawat tiktik. Kahulugan ay kahulugan sumisilip. Wikang mapagpalaya. Diwa'y nagbibigkas mabu, ay makabulu, bu, makabuhulugan at kabuluhan at may kahulugan.
Kabuluhan,
Sa bawat salita, kalayaan sumisilip. Kasaysayan at kultura, walang kapares sa bawat dilas, dila. Kasaysayan di, tinataglay pag, pag, <coughs> pag, pangarap at pangarap at layunin nagiging buhay.
pangarap,
Wikang Pilipino di lang sa salita, kun, kun, kun hindi simbolo ng pag-asa at pagkakaisa. Ipagmalakas rin pa, pamalaki, ipaglaban ang wikang ito sa bawat sulok ng bansa.
pagmalaki,
Ipagbunhi natin ito. Tag, tag, ki, tag, ili, eh?
ano? Saan?
Tag, eh, tag, ki, taglay at ipagdiwang sa bawat araw Pilipinong wikang magpalaya.
Lay? Oh, oh, wala. Patingin nga. May taglay ba dito?
Napag, oh, yun, taglay.
Saan? Saan taglay dyan?
Eh, tagni.
Wala. Saan tinatanong mo dyan? Talan, tangkilikin?
Eh, tanggal. Oh!